Ito na naman. Magsampay muna tayo kahit masama ang panahon. Umaambon-ambon guys. Andito na naman yung linta ko. Nauna pa sa akin guys. Ayan, magsampay tayo kahit umuulan, ula, umaambon-ambon. Patutulo lang natin yung mga ano nito. Hindi naman lalakas tong ulan guys. Ganito lang to.
Hindi lalakas, babagyo lang. Taligsik, harbe!
Ito oh, mga mga sando ng linta ko. Lahat ng mga trabahong bahay, gawaing babae, ginagawa ko rin yan guys. Para sinasanay ko ang sarili ko, para pag iniwanan tayo ng asawa, alam natin yung mga trabahong bahay. Albi! Oh, get inside, Albi. Get inside.
Hindi.
Inside din. Oh, maambon din. Umaambon. No? Ah, no, Bin. Ayun, ilabot. Mahulog ang sinampay. Bin.